So, what's up mga keepers? Good morning. Ayan. Wala tayo ngayon pang B B S. Kaya, benta muna tayo ng isda. Ayan, binenta ko tong red eye natin na high back na breeder yan, oh. Ang female na yan, oh, solid. Ito. Ayan, four pieces. Ship to sa Legazpi. Hintay lang natin yung payment ni Bossing para mabalot na natin to. Ano, kita mo naman kung gaano quality. Wala na kasi tayo pang B B S eh. Kaya benta na tayo. Meron naman tayo dito mga P K B M po. Pero ito na yung titira natin. P K B M. Ayan. Nag-drop na pala yung dito natin. Oh. Nag-fry na naman. Nandun oh. May harvest na naman tayo. Kaya kailangan natin magbenta ngayon ng breeder. Then pambili ng B B S. Wala na kasi ang B B S tayo. <laughs> Para mabilis lumaki yung mga fry natin. Madami pa naman na fry. Oh. Mahirap na kung mabansot pa to. Kung di tayo bibili ng B B S yun, oh. Oh. Diba? Siyempre, sacrifice tayo dun sa red eye. Kaya bibili tayo ng B B S, yun, oh. Yung mga P K B M. Dami kasi ito ditong fry natin. Masayang kung mababansot kung hindi natin malalay foods. Ito yung mga breeder natin sa P K B M, oh. Then, dun pala sa mga subscriber natin. Sali na kayo mga bossing. Ito yung mga price natin dito. Isang pair dito, yan oh. Isang pair. Then, isang trio dito sa Tuxedo Short Body Gullwing, Pincy. Then, isang trio din dito sa Full Gold Gullwing, Pincy. Yan oh. Sali na kayo mga bossing. twenty-nine pesos lang ata ang pag-subscribe eh. Then, makakuha na kayo ng quality isda. Ngayon lang to mga bossing na ito natin. Pa-raffle para sa mga subscriber. Sinaba ko na nga yung P K B M natin dito. Ano, murang-mura na lang. <laughs> Kaya sali na kayo dyan. Yung mga bago pa lang dyan sa ating Facebook na hindi pa alam yung pag-subscribe, stalk nyo lang yung profile ko. Then may makita kayo doon na follow and subscribe. Click nyo lang yung subscribe. Then may ito na doon. Magla-login na kayo. Yan. Yeah. So balik tayo dito sa backyard natin. Ito yung mga fry na nakuha natin. Medyo konti pero goods na kasi yan. At least may fry, di ba? Magpasalamat pa rin tayo sa taas na nag-drop na yung mga isda natin. Yan dito, meron pa dito. Madami yung fry natin nata dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong aquarium puno ng fry. Dito pa lang oh, dami na dito ng guppies. Nasa thirty plus ata na tuxedo short body. Then dito naman, tuxedo short body, yung third batch. Then P K B M. Ito yung try ko natin, oh. Yan, oh, try ko.
Di pa dito na-drop eh. Lagyan natin ito ng P K B M. Na-cross natin sa P K B M. Ayaw naman kasi mag-breed yung isa eh. Ito wala pa tong mga laman. Bala kong mga pag-fry pa yan dyan. Lagyan ng mga fry. Ito wala pa tong laman. Madami tayong paglalagyan ng fry ngayon, oh. Kaya di pa tayo kumukuha ng tanks. Pero kung may gusto dyan magbenta sa atin ng may stand, dun natin lalagay yun, oh. P M lang kayo mga bossing yung mga gusto magbenta ng stand. Baka kunin ko. Kaya kung kaya sa budget. Siyempre. Kaya ayan, balik tayo dito sa isda natin, oh. Ito pala bossing yung ship natin sa'yo. Ship lang to sa malapit kasi jumbo size na to eh. Sa ano to? Ship natin sa Legazpi. Yan, oh. Sa Legazpi yan bossing yung ship. Wala na kasi tayong pang B B S dito sa mga fry natin. Kaya benta tayo para may pang B B S, di ba? Madami naman tayong P K B M kaya ayos lang magpao tayo. Okay, isang bagsak muna. Kamalman. Then, kung nakaabot kayo sa video na to, don't forget like and share. Then, pa-follow na rin para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys!